Kinukuha daw ng 20 ng taga Palisapis, kinuha ko 21 kay Kuya Cristobal Desay.
Ah, ah.
Saka kay Roy. Malaro yung palay ngayon, yung presyo.
Saka ano nila talaga yung ganyan, basta umulan ng ano, kahapon, kinabukasan talagang gano'n. Baba ang presyo talaga.
Kung walang tataas kasi. Nabutan na ako lahat basa eh.
Ay, nabutan ka ba?
Oo, lahat.
Ito. Naiisip ko.
Habang binata yung tulay na yan. Puro inom yan. Sabi ko, ano ba yung pinupunta ko? Pinainom ko kasi napagkwentuhan. Isang box, 100. Kasi masaya-masaya rin sila.
Pag sila dyan, mabuti pa rin lang kinabukasan dyan.
Kasi may pera. Matanda ka na, mahina na rin eh. Ako nga, dalawa records eh.
Ayan. Dito kami. Good morning, good morning everyone. Ayan. Gapasan na. Ayan, yung iba dilaw na. Oh, ayan oh, ang dami na naman namin bigas niyan, bibinhiin. Yung sa amin kasi binibinhi. Hindi namin ginagawang bigas, binhiin. Ayan guys, oh, napakaluwang ng palayan. Oh, dyan sa may dulo na yan, magpapaano na yan kasi dilaw na, yellow na siya. Hanggang dun sa dulo. Ayan. Ayan, dito naman sa may gawi ay green pa. Pili pa lang, hindi pa siya. Siguro nahuli silang magpatanim. Ayan, napakaluwang oh. Luwang-luwang ng bukid, mga palayan. Yan, hanggang dun sa dulong, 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 dulo. O, yan dito sa gawin yan, anihin na yan. O, di ba? Marami. Yan, doon naman sa amin. Doon sa may dulo na yan, yung kubo namin hanggang doon sa may puno na yon. <laughs> Ayan. Malapit na kami. Baka mamaya. Ayan, paparepair na ng asawa ko. Kasi baka abutan pa ng ulan. Bababa pa lalo ang presyo ng palay.
Ayan sila, oh, nag-uusap sila. Yung nag-aano ng bukid, ang asawa ko, yung naghahawak, siya yung ano, titingin sa bukid, siya rin yung nagmamanage yung magtatanim. Ayan, si Lolo Bobong. Nag-usap yan dalawa na yan kung tutuloy sila magpa-reaper o hindi kasi titignan nila yung panahon. Ayan, kasi kahapon malakas ang ulan. Kaya ayan, oh, ang seryosong usapan sila eh. Uusap sila. Naghahanap sila ng buyer kung saan ibebenta. O, ayan, nagkasundo na siguro. O, di ba? <laughs> Baka matuloy ang pa-reaper namin kasi mainit naman eh, oh. Ayan, bye-bye.